Ay mga paps, so, nandito tayo ngayon sa... Anong tawag dito?
Baluarte.
Baluarte. Baluarte. Dito sa La Union. Ayan, lalaki ng mga ano, maganda ng mga alon dito sa Dalampasigan. Makikita nyo sa side ko, sa likuran ko. Ayan. Ganda. Ang ganda ng ano, ang linis ng dagat. Saka sarap maligo. Ang lalaki ng mga alon. Nakakatakot lang. Pag pauwi, tawagin niyo ako ha. Ay, ikot lang ako saglit. Pormang isda. Pero ano yan sa loob? Wala lang. Kala ko nag-load ka na.
Ha?
Nag-load ka na.
Nanood ako.
Ah.
Sandali lang oh.
Hawakan mo na. Ang dami mga ano dito, oh. Mga namamasyal, nagpapapicture. Nakakatakot, oh. Ang ganda ng alon, oh. Bumubula-bula. Parang ang sarap maligo. Kaya lang nakakatakot yung alon. Ang lakas, ang lalaki ng mga alon. Ganda ng buhangin, no?
Yan, dito rin sa loob na to. Ang dami rin nagpapapicture sa loob. Kaya makakapasok, ang daming tao. Mga bantayan ng La Union. Luna. Yan, Luna pala dito, Luna. La Union. Pambansang yamang pagkalinga. Yan, trek-trek yung araw dito. Sobrang init. Nag-alas 12 na kasi. Init na.
Sige, pagbalik ko ako magsabi. Yun na.